Yung gustong-gustong makilala ni Lorenz yung family mo.
Opo.
So talagang natatakot ka lang na baka yun may maging bitsa ng pagkakahiwalay nyo.
Opo.
Hindi rin natin masisi si Sherah.
Oo. Eh. Pero sino ang nakipaghiwalay?
Ako po.
Anong sinabi mo sa kanya?
Ayun, naipag-break po ako through chat. And then tumatawag po siya. Sinasagot ko po pero pinapatay ko rin po agad kasi po
Sinasagot mo, tapos papatay mo din.
ang sinasabi ko po kasi na, yun, pagod na kasi ako, sinasaktan ako. And feeling ko po kasi nun, sabi ko sa sarili ko na parang, siguro ano, piliin ko na lang yung sarili ko para hindi mawala yung pagmamahal ko sa sarili ko. Kasi mas mahirap po ata pag dumating sa point na mahal ko siya pero hindi ko na mahal yung sarili ko.
Sherah, nasabi niya ba sa'yo yan? O nasa chat?
Opo.
Anong naramdaman mo yon nung sinabi niya sa'yo?
Nung narinig ko po yun, parang tinanggap ko na lang din po yung breakup.
Pero ayaw mo ba?
Bakit hindi mo pa, for the last time na ipaglaban uli siya, na ipakilala mo na siya?
Ayoko po. Nag-beg po ako sa kanya once. Pero hindi ko na po pinilit kasi naisip ko baka mas masaktan ko pa siya.
Na dahil sa tingin mo, hindi mo pa rin siya kaya mapakilala. Yun ba yun? Dahil?
Hindi po. Ready naman na po ako nun. Pero kasi parang it's too late. Kasi pagod na siya eh.
So, paano mo tinanggap yun na nakipaghiwalay siya sa'yo?
Pumayag na lang po ako. Tapos, ayun po, inaccept ko na lang din na wala na po.
Nakwento mo ba sa ate mo yan?
Opo.
About the breakup?
Nung nag-break po kami, parang, kasi po wala akong pinagsasabihan na kahit sino. Kahit closest friends ko po, walang may alam sa kanila. Tapos, pumasok po yung ate ko sa kwarto. Akala ko po, as usual, mamumulis na naman siya. <laughs> Pero hindi po. Parang, pagkakita ko po nun sa kanya, doon na po ako humagulgol. Tapos, sabi niya, ano nangyari sa'yo? Tapos kinwento ko na po na may boyfriend nga po ako. Tapos, ayun po, na nakipag-break kasi hindi ko mapakilala. Tapos yun po, dahil po sa breakup namin, naging open na po ako sa ate ko kasi parang siya lang po yung nakikinig sa akin. Ganun po. Doon po siya bumawi sa leniency.
So, parang sa
Nung nakita niya po kung gaano kasakit yung breakup namin ni Lorenz.
Nung humahagulgul ka, ano yung sinabi ng ate mo sa'yo? Ano yung ipinayo niya?
Ang naaalala ko po na ano, Hindi niya po ako pinupush na makipagbalikan. Pero parang nagsasuggest po siya na kung ano daw yung gusto ng puso ko at kung ano yung tama para sa isip ko, gawin ko daw po. So parang she was suggesting po na baka gusto mo pang siyang kausapin. Ganun po.
Kumbaga, kung nasabi mo nang mas maaga sa ate mo yon, matatanggap pala si Lorenz? Ganun ba yun?
Opo. So regrets po. Na parang, tanggap naman pala eh. Bakit hindi ko pa nasabi dati? Bakit kasi parang, pero kasi I can't totally blame myself. Although I blame myself. Pero kasi nandun po yung sa isip ko na dati ganun siya ka-paranoid. Tapos yung parents ko din po, palagi pong, ay, bawal ka mag-boyfriend. Lagi pong ganun.
Oo, naiintindihan ka naman namin kasi syempre naunahan ka ng takot eh.
So,
Pero minsan pala pwede natin isugal o sabihin yung nararamdaman natin at maging honest tayo. At meron pa palang chance pala na mas maging maayos kayo ni Lorenz, di ba?
Lorenz, nasabi mo sa family mo na yung breakup nyo?
Opo.